The Miss Universe Philippines 2025 is
Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe. Ladies and gentlemen, this is the crowning moment of our newest Miss Universe Philippines 2025, none other than Maria Athisa Manalo of Quezon Province. Let's watch this.
Quezon Province!
Universe 2025!
Let us see our it has been both a privilege.
I'm Gabbi Garcia.
And another iconic crowning moment. And to those watching,
Sa isang makasaysayang gabi ng kagandahan at talino, itinanghal si Maria Athisa Manalo bilang bagong Miss Universe Philippines 2025. Ginanap ang koronasyon sa SM Mall of Asia Arena, kung saan nagsanib puwersa ang glamour, husay at ang puso ng mga kandidata mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sa kanyang crowning moment, hindi mapigilan ang emosyon ni Athisa nang ipasa sa kanya ang korona ng kanyang predecessor. Suot ang kanyang eleganteng evening gown at may ngiti ng tagumpay. Tinanggap niya ang titulo na may kababaang loob at pangakong itataas ang bandera ng Pilipinas sa international stage. Once again, congratulations to our new Miss Universe Philippines 2025, Maria Athisa Manalo. Para sa lahat po ng mga supporters ng Miss Universe Philippines, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa channel na ito at sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga Miss Universe Philippines Queens. Kaya naman patuloy po tayo magbibigay ng mga updates at mga bagong balita para po sa inyong lahat. This is Nhel 2204 at magkita-kita po tayong muli sa susunod na video ng mga events. Maraming maraming salamat din po sa inyong pag-subscribe.